Magandang hapon mga kapising, nandito na tayo sa dagat. So mamamana tayo. Try natin mamana. Kalmado naman yung dagat, pero malabo. Kalmado ang dagat mga kapising pero malabo. Pero magbabaka sakali lang tayo mamaya. Try natin yung sisirin yung ilalim para sure tayo na malabo ba o malinaw. Kaya mamamana tayo. Kalmada. Sigurado malinaw ang ilalim nito. Pero mayroong nag-ano, nang lalambat. So abang-abang na lang mamaya mga kapising sa ating pagpamamana. Right. Okay, nandito na tayo. Medyo malinaw naman yung visibility natin. Sana hanggang laot ito ay malinaw para makapagpamana tayo ng maayos.
Okay, unang isda natin at unang papanain natin mga kapising. Ayun, isang labahita. Medyo maliit ito pero goods na rin ito mga kapising. Ayan, labahita. Ang unang isda natin o kadlitan kung tawagin dito sa amin. Hanap tayo ulit mga kapising. At dito, tinakbuhan tayo ng isang samaral. Babay lang muna. At sisid tayo ulit. Ay dito, hindi natin din naabutan. Iniwan ulit tayo ng isang samaral. At dito na, sa ikatlong pagkakataon ay naabutan na natin. Ayun, sapul. Pambihira. Nakawala pa. Ano ba yan?
At dito, buti nga medyo malala yung tama niya at naabutan natin. Ayan, mamamatay na din yan. Maraming salamat, Lord. Dahil hindi siya lumayo sa atin. Sa unahan lang siya ay doon na hilo na, nahimatay na. Gawa sa tama niyang natamo sa unang pana natin. Ang dami nila mga kapising, kaya lang napakailap. Okay. Hanap tayo ulit. At dito nakakita naman tayo dito ng isang sweet lips. Ayun, hmm, sapul kang lipti ka. Pwede na rin yan. Masarap na din yan sa prito. Kaya na rin yan sabawin at sigangin. Hanap tayo ulit. At dito sa napakalaking table corals, nakakita tayo ng isang labahita. Hmm, patay ka! Yan, isang labahita o indangan, kadlitan. Ang daming pangalan ng isda na yan. Pero sa English, fish pa rin ang totoong pangalan niya. Ang daming pangalan ng isdang to. Labahita, indangan, kadlitan. Ayan, saan bang totoo dyan? Ang totoo dyan, masarap yan sa sinabaw. Hanap tayo uli. At dito, nakakita tayo dito ng isang antulihaw. Hmm, patay kang antulihaw ka. Nakahuli naman tayo ng antulihaw. Ayan, tawag sa iba yan, barayungon. Pero ang tawag naman yan dito sa amin, sa sinabi ko na sa unang video ko, ay antulihaw. Gawa na yung hugis niya ay parang antulihaw ang kulay niya, mga kapising. Kaya tinawag namin antulihaw. Hanap tayo uli at dito nakakita tayo ng tatlong danggit. Try natin i-double kill kung makaya. Hmm, sapul! Double kill. Ayan, double kill. Pero ang problema, nakawala yung isa. Pero hindi na siya lumayo mga kapising dahil malala din ang tama niyan. At babalikan natin yan para yan ang tunay na double kill. Hmm. Tumatakilid ka. Hmm. Patay ka. Hmm. Hmm. Na double kill. Pero pangalawang tira na natin yung na double kill. Ang tunay na pagka-double kill. Ayun. Lalaki ng mga danggit mga kapising. Hanap tayo uli. Ayun. Nakakita tayo ng isang putian talakitok. Goods na rin yan. Patay ka ngayon. Hmm, ayun.
Na-headshot sa ikog. Na-headshot sa ikog mga kapising. Ayun oh. Hmm. Puro kuripas ka yan. Na-headshot ka tuloy sa ikog. Mm-hmm. Baliling. Hanap tayo ulit. At dito nakakita tayo dito. Ah, patay, hindi tinamaan. Sapul yung buhangin. Hanap tayo ulit. At dito, isang bugi uli. Ayun. Tumalikod ka, patay ka ngayon. Hmm. Ayun. Sapul. Tagos sa lubid natin. Ayan, masarap yan sa kinilaw, sa totoo lang. Kinikilaw namin yan. Ayan. Sarap sa kinilaw yan, mga fishing. Hanap tayo ulit. At dito, nakakita tayo ng isang surahan. Hmm, tumagilid lang. Hmm, patay ka ngayon. Hmm, ayun, sapul. Otsenta lang ang kilo niyan dito sa amin, mga kapising. Napakamura ng surahan dito sa amin. Minsan nga, pinamimigay na lang. Hanap tayo ulit, mga kapising. At dito nakakita tayo dito ng isang surahan. Tawag naman ng surahan na to sa iba ay bakahon. Ayun, oh. Laki. Sumabit yung flapper natin. Kaya babalikan na lang natin, mga kapising. At dito na. Nahuli na natin. Napakasarap sa inihaw nito, mga kapising.
Kala ko maliit. Malaki na pala.
Tawag sa iba nito, bakahon. Ayan, pero surahan pa rin yan. At napakataba. Sisid tayo ulit at nakakita pa rin tayo dito ng isang pamilyar pa rin ng lipti. Ayan, hmm. Sapul. Pamilya pa rin yan ng lipti, mga kapising. Ang tawag dito sa amin yan ay Manilanol sa Kulapuhan. Ayan. Napakasarap yan, mga kapising. Mataba yan na klase ng isda. Masarap yan sa sinabaw. Hanap tayo ulit. At dito, nakakita tayo dito ng isang kanuping. Hmm, patay kang kanuping ka. Ayun.
Napakasarap sa paksiw niyan mga kapising. Sinabaw, masarap din yan kahit anong luto dyan. Masarap yan at ubos din ang bahaw. Ayun. Tawag sa iba niyan, alimama. Sisi tayo ulit. At dito, nakakita tayo ng isang samaral. Mm, sapol, kitoy-kitoy. Ayun. Tawag sa iba niyan, buras. Tawag na naman ng iba dyan, kitong. Pero dito sa amin, ang tawag namin dyan ay mublad, mga kapising. At isang isdang baksidor. Ayan. Pagilid na tayo mga kapising at abang-abang lang sa ating mga huli sa gilid.
A few moments later.
Nakagilid na tayo mga kapising. At yan yung kabuang huli natin. Nakahuli tayo ng dalawang samaral. Ayan o. Ating nahuli. Apat sana na piraso. Apat na piraso sana yan, kaya lang nakawala. Hindi na natin binidyo yung iba. At yan ang huli natin isang hantulihaw. At abang-abang sa ating shoutout mga kapising. At maraming maraming salamat nga pala sa inyong todo suporta sa aking channel. Alright, magsha-shoutout tayo. So magandang tanghali mga kapising, uh, magsha-shoutout tayo. Uh, pinapawisan tayo, galing tayo sa Kalabaw, nagpalublob tayo ng kalabaw sa ilog. So magsha-shoutout muna tayo. Uh, una-una, shoutout dyan sa kay Hans Walking Tours, John T V Vlog, kay Bo Adventure, Leo Anchita, Berry Espero, Jerry Cabintoy, Yours G Adventure, Asi The Versatile Beauty, K sixteen yan, uh, K, K sixteen Y N, six seven Mix, Kasima Vlog, Bartolome Grutas, Isla Adventure, Royski, Royski Fishing, Animal Encounter, uh, Brad Fishing Adventure, uh, kay Archie Masamayor, Kabugsay T V, Direk Misa, kay Rosana Villahermosa ng Davao City, G C Adventure, Cordapiaros, Tita Lisa T V, Kapupong Vlog ng Cagayan Valley. Uh, inaano sila ngayon ng bagyo doon. Binib- binibira yon sila ni Marcy. Ito si Inda Kapupong Vlog ng Cagayan Valley. At saka kay Romel Saspa, Dikamon T C Vlog, uh, Juni Fishing T V, uh, Fishing T V, uh, Sagay Adventure, uh, Marlo Night Adventure, Leonon Fishing Adventure, Alan Baldosa, Dos Adventure, Rapi Spearfishing, Oraco T V Channel, Mel Spearfishing, Rinan Fishing Adventure, Nanay Ruby Channel, Erning Ronya, A R Book T V, Ray Fishing, Brother three Y T V, Spartan eight five eight, Carlo Arquilles, John Berber, Altom Channel, Uncle Archie T V, Amulit Fishing Trip, uh, Davao Occidental Divers, Bara Divers. At sa gusto magpa-shoutout ay comment lang kayo sa ating comment section para next episode natin ay ma-shoutout kayo. So maraming maraming salamat po sa patuloy yung suporta at panonood ng aking mga ina-upload na video. At thank you for watching mga kapising, and God bless us all.